Yan, may taga TV5 news anchor dito, TV5. Yan. Go-cover nila. Punta si Diwata sa Laguna.
Oh.
Saan punta si Diwata? Laguna.
Tropa natin yan, driver. Kuya, ikaw pala driver dyan ha. Tropa.
Extra lang.
Oh. <laughs> Thank you, madam.
Okay, 1, 2, 3.
Tapos ito yata, ibababa natin.
Diba? 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Bata, secret ito.
Kay boss.
Secret itong lakad ko.
Tagaytay. O, ipin yung location ito.
Oh, Tagaytay daw. Oh, ipin niyo.
Tagaytay, Tagaytay.
Oh, ipin niyo yung location.
Rosmar, Rosmar. Rosmar, pupunta kayo. Sunod ako doon, magbibig ako.
Tagaytay, Tagaytay.
Na yan is worth 150,000 as ayon sa is yan, parang opisina niya dito sa parisan niya kasi natutulog nga lang siya sa kanyang sasakyan. So ngayon eh binigyan siya ng container na office ni container van na office ni Rosmar. So ayan, parang ito yung pinakabonggang regalo na nangyari kay Diwata sa araw na ito, no? Yan, binababa na. Actually, dito sa pwesto niya ay mga parang mga container van lang ang mga opisina tulad niyan. Opisina ng may-ari ng parking. Ayan mga kapatid, ayan muna ang latest update natin kay Diwata Pares. Talaga palang napakabonggang sorpresa. Ayan, ang ganda pala. Oh, office talaga siya, oh. So hindi na siya matutulog sa kanyang kotse. May lock siya, oh.
Ayan na guys, ang ganda ng office ni Diwata Pares. Ayan.
Video mo, sasayaw ako.
Magkano ang presyo niyan, sir? Para lang sa mga supporter ni Diwata. Magkano ang price niyan? 150,000 ang price daw niyan.
I'm not sure.
Ah. <laughs> Hindi siya sigurado pero yung staff ni truck. Ayan yung nag-deliver oh. Sa gustong mag-order ng ano ang ano sir, yung talagang tawag nitong ano, container. Hindi ito, container van.
Pick up.
Pick up.
Pick up.
Pick up.
Container van.
Pick up.
Pick up.
Pipab. Papa.
Pick up.
Ah, pick up. Ayan, so pick up pala yung tawag ng ganyan, yung parang bahay na. So dito kayo mag-order sa SJM Equipment Rentals. Ah. So ayan o. Pala ang tawag dyan sa container van na yan. Ayan na yung office ni Diwata.
Ay, wait lang po ah.
Ay, sige, sige. Na sir? Ayan, may aircon na pala. Hindi na maiinitan si Diwata. May taguan na siya pag papahinga siya. Ayan yung lipat nila yung tubig dito sa gitna. Ayan yung taga TV5 anchor.